Hello, hello, hello. So, magluluto tayo ng, ano, so, anuhin muna natin to, pakatasin muna natin tong meat. Paliligiran natin yan ng vegetable. No oil, no water to. So, pag lumabas na yung, ano, lalagay natin tong green peas. So, ito lang ginagamit ko, yung green peas. Para siya lumambot. So, kita nyo ha, konti lang yung, ito katas lang to sa delata. Ayan. So, palalambutin pa natin para lumasa pa. So, pakatasin muna natin yung meat. Yan ang pampalasa niya. So, ayan, titingnan nyo kung medyo ano na. Maubusan ako ng gas sa dirty kitchen. So, makikita nyo, ganyan lang yan ha. Yung pinagkatasan lang yan ng meat. So, lagay nyo na to. Halo-halo lang. Lagay nyo na yan. Tas, wala tong water. So, katas lang siya ng gulay lang. Ano lang, kakonti yung meat ko kasi pampalasa lang talaga siya. Hindi na kasi ako gaano mahilig sa meat. Although kumakain pa rin. So, puno yan ha. Sayang naman yun. So, makikita nyo, wala yan sabaw. So, ayan lang talaga. So, kakatas siya dyan. So, on a very low heat lang. So, ayan. Tingnan natin. So, ito na siya. Lagyan natin ng oyster sauce para mas lalo pa siyang lumasa. Ito na yung ginagamit ko.
So, ayan, malapit nang maluto. Pero tingnan natin.
Si One Rider Party List.
Ayan na yung ano, oh. So, ito na yung sabaw. Ayan. Yan na yung tikman natin yung sabaw. Pero kaso matigas pa yung kuli eh. Sarap. Harap. Yummy! So, ayan. Paluto na siya. So, ito yung talagang sabaw na naaano niya. Ito niya marami. Ayan.